Nung gabing pinili mong magpahinga, hindi ako naghabol, hindi ako nagalit. Kahit mabigat sa dibdib ay piniling ligpitin ang mga gamit na may bakas pa ng mga alaala. Pinigil ang iyak kahit gustong-gustong sumabog ng pusong ikaw ang dahilan ng pagkabuo at pagkawasak. Hindi ako naghabol dahil alam kong hindi ka naman nawala. Hindi ako nagalit dahil alam ko na hindi mo naman ako iniwan.
Ilang beses ko bang dapat sabihin lahat ng sasabihin? Paulit-ulit. At ilang beses bang papangako sa'yong di ako mawawala? Magtiwala sa aking salita at ipapangako ng bawat oras ng aking buhay ay sa iyo lamang aking papangako. Habang buhay ako'y nariyan, lagi kang kakantahan na hindi ako alis sa tabi mo. Hindi ako mawawala, maglalaho. Hindi ako magsasawang mahalin ang nag-iisang bituin sa aking paningin. At